Putang ina.
Kasi madami magdudulog.
No, no.
Kaya mo na, wag na. Puta, lalong lumaki, ay. Panliit lang yun, parang butas lang ng ballpen eh. Ngayon, tingnan mo, ang laki na oh.
Kaya yun, di lang sadya yun.
Ang inakala ko, nandun pa naman yung tiwala ko sa'yo, nawala yung tiwala ko eh.
Nabutas na ng ballpen yung pin. Tayo na, ballpen na yung pumasok. Ngayon yung ballpen na yung pumasok.
Hindi, wag na, Gibbs.
Tignan mo.
Huwag gaginahin. Kaya ang daming
Oh, no, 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 no.
Patira ko na lang kay ano?
Ay.
Kanta mo ng ano na.
Kay Saudi Boy.
Meow, meow.
Ang ina, lalo lumaki.
Ayaw mo.
Ang ina yan. <laughs> Ayop yan.
Kumapit na nga yun yung bakal oh. Hahasain mo na lang na maayos. Patalsik na nga lang yun eh.
Tagka, no?
Eh, nakita mo, kumapit na yung bakal oh.
Saan tayo magdodonate sa yan, Noy? Ang dami magdodonate. Oh.
Dahan-dahan lang.
Durog nga lang ang mata ko rito. Wala akong
Oh, no, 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 no.
Paano di ano, bossing, yung ground niya? Tingnan mo yung ground niya sa... Kanina ka pa nagtututo. Yung ground niya nilipat.
Dahan-dahan lang, Gibbs, kasi lumalaki. Dating butas lang ng ano. Ang lakas siguro kasi, kaya ano.
Dati butas na ng karayom. Ngayon yung lalagyan na ng karayom yung pumasok.
Ayaw talaga.
Ayaw talaga, wag na, hayaan mo na.